Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal. Meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So anyway mga Kajansky, meron po tayong ituturong isang napakamabisang ritual na kung saan kung malakas po ang inyong paniniwala sa mga ganitong usapin or malakas po kayo po ay talagang positibo, pwedeng pwede nyo po itong gawin. Dahil especially kung kayo po ay kinakapitan ng mga kamalasan na yan, marami pong mga negatibong enerhiya, especially po na kapit sa inyo, na kayo po ay hindi makapag-isip ng tama. Lagi po kayong negatibo, meron po kayong mga plano na meron po kayong gustong gawin pero tila nauunahan po kayo ng pagiging nega. So pwede nyo po itong gawin bilang cleansing, alright? So ang kailangan lamang natin dito mga Kajansky ay isang kapirasong papel, panulat, isang bote, okay, na may takip, na dapat ito po ay transparent. Kahit po bote or ito po ay plastic, wala pong problema. Basta ito po ay may takip. And then kailangan din po natin dito ng kapiranggot lamang po ng asin, okay? Para po sa mga blockage o hadlang niyan sa ating mga kahilingan. And then dito rin po ay kailangan natin ng tubig. Kung meron pong tubig ulan ay mas mainam. And kung wala naman pong ulan, pwede na po nga tayong kumuha ng ating mga tubig sa ating mga gripo. So gawin niyo lamang po ito mga Kajansky sa umaga between 6 to 8 a.m. So ang gagawin niyo lamang po dito sa ating kapirasong papel ay isulat niyo lamang po ang inyong buong pangalan, ang inyong full name, alright? So halimbawa, Gina Basag Santos. So yung dapat yung middle name nyo talaga, hindi yung initial lamang, alright? And then sa ibaba nito mga Kajansky, isulat nyo po ang inyong mga kahilingan. So kahit ano pa yan mga Kajansky, halimbawa sa inyong mga trabaho, halimbawa, ako ay magkakaroon ng promosyon, okay, sa taong ito. Lalo na kung alam niyo pong ikaw po ay deserve naman sa mga bagay na inyong hiniling. Then sa ibaba nito mga Kajansky, ay isulat po natin ang I claim it ng 3 beses. So, kung meron man po kayong mga gustong i-manifest, lalo na po sa usaping pananalapi, meron kayong mga halaga ng pera na gusto nyo i-manifest dahil meron po kayong pagbabayaran na utang or gagamitin nyo ito sa panimula ng negosyo. So, pwedeng pwede po mga Kajansky.
Then pagkatapos ay itupi nyo lamang po ang ating papel na kasyang-kasya po ito na isilid po natin sa ating bote. Kahit maliit na bote lamang po or katamtamang laki. And then lagyan lamang po natin ito ng tubig ulan or kung wala naman ay tubig po sa ating mga faucet. And then lagyan lamang po natin ito ng kapiranggot na asin, okay? Or kurot na asin para lamang po ito sa mga hadlang, okay? Sa ating mga wishes. And then mga kajaski, ay alog-alugin nyo lamang po ito, okay? And then pagkatapos ay pasikatan nyo lamang po ito sa sikat ng araw. Kahit ilang minuto, mga 10 to 15 minutes para mas lalo pang ma-activate ang energy. Then pagkatapos ay pwede nyo na po itong gamitin on the next day mga kajansky, na kapag tayo po ay maliligo sa atin pong huling banlaw. Itong tubig po nito ay kapag tayo po ay natapos na lahat, okay, pwede po natin itong ipahid sa ating katawan. At pagkatapos nyo pong itong ipahid ay wag na wag nyo po itong banlawan. Okay, hayaan nyo lamang po itong matuyo sa hangin. Okay, ito po ay makakatulong para kung ano po yung mga negative energy, okay, ay tayo po ay ma-cleanse. At ito po ay makakatulong para kung meron po mga blockage o hadlang sa ating mga pangarap or kung kayo po ay maraming mga negative energy na kumakapit sa inyong mga katawan, ito po ay magsisilbing cleansing sa atin. Para tayo po ay makapag-isip ng tama, tayo po ay maging produktibo, alright? Dahil hindi po maganda na unahan po tayo ng pagiging negatibo. And then ito pong ating, sa ating bote, pwede po natin itong refillan ulit ng ating tubig. Dito po ay gagamitin natin ng 7 consecutive days, okay? So every day gagamitin nyo po itong, okay? Gagawin nyo po itong naipahid nyo po after nyo pong maligo. After 7 consecutive days. Okay, refillan nyo lamang po ito. And then after 7 days, ay okay na po at pwede nyo na po itong i-dispose. Ito pong ating ginawang ritual ay kung malakas po ang inyong paniniwala, kayo po ay magugulat na after 7 days ay meron po mga windfall o mga swerteng hindi nyo po inaasahan. Halimbawa po mga kajansky na kung kayo po ay gustong i-manifest sa inyong mga trabaho. So, kung kayo naman po ay deserve sa bagay na yan, dahil kayo naman po ay talagang napakamasipag at tila hindi lamang po kayo napapansin at natatagalan, okay, ang inyong mga promosyon. So, pwedeng pwede po natin yung i-manifest. Dahil sa pamamagitan po ng mga ganitong ritual, ay pinaparating po natin kay universe na tayo po ay ready nang makareceive ng blessings na yan. Dahil deserve po natin yan. So ito po ay hindi para sa mga taong tamad na gusto nila ng agad-agarang blessings na darating sa kanila na wala na po silang ginagawa kundi nag-aantay na lang po ng grasya. So hindi po ito ganun mga kajansky. So kinakailangan na makita ni universe na tayo po ay karapat-dapat. Gumawa pa rin po tayo ng aksyon, mga pagpaplanong gagawin kung paano pa po tayo mas lalong umangat. Dahil nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga kajansky. So ika nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So sa pamamagitan po ng mga pampaswerteng ritual na ito, ito po ay makakatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. Ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang.
So ano pang inaantay mo, mga kajansky? Gawin nyo na po ito agad kung kayo po ay malakas ang paniniwala. Pero kung kayo po ay nagdadalawang isip or sinusubukan nyo lamang po kung ito po ay totoo or kayo po ay hindi naman po merong 100% merong trust, believe in faith, ay huwag nyo lamang pong subukan dahil masasayang lamang po ang inyong oras. So yun lamang po, at kung meron po kayong mga katanungan or hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So yun lamang po at maraming maraming salamat. See you again on our next one. And don't forget to subscribe and follow my page and my YouTube channel. Bye, mga kashansky!